Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kaduckers, nakalipat na po tayo dito sa ating bagong area dito po sa malapit sa kalsada. So kung inyong makikita yung mga alagang itik natin ay busog na at kinakain na natin ng lumpia. So kung inyong makikita dyan sa baba na yan ay isa po yan na tinatawag dito sa amin na Danao or creek or sapa mga kaduckers. Ang napakaganda dito mga kaduckers ay malilim sa tuwing tanghali. Hindi po siya mainit, hindi kagaya doon sa kanilang pinanggalingan mga kaduckers na masyadong mainit sa tuwing tanghali. Ang napakaganda dito mga kaduckers dahil malapit lang po sa kalsada. More or less 15 meters lang po ay kalsada na. At hindi po tayo mahirapan sa tuwing tayo'y magpalabas sa kanila at maikarga sila sa truck patungo sa ating paglipatan sa tuwing mag-harvest na ang palay. Dito sa lugar na ito ay malawak din yung palayan, kaso lang mag-harvest dito ay October na po. So medyo nahuli dito pagtanim. So lilipat tayo doon sa pinanggalingan natin sa kanila noon. At kunting tiis na lang po ay anihan na. So sa mga subscribers ko, thank you po sa inyong lahat. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. So thank you very much sa inyong lahat. At sa hindi pa nakapag-subscribe, Paki-subscribe na lang po yung ating channel. At paki-subscribe nyo naman po yung channel ng anak ko, AG Mix Vlog, para hindi po kayo mahirapan. Makikita nyo doon ang dalawang picture sa logo niya. Mga kaduckers, pinapakain natin yung ating mga alagang itik ng ubod ng lumbia. Kung sa Ilonggo ay ubod ng ambulong. Yung parang nipa, pero dito siya tinatanim sa matabang ang tubig. So hanggang dito lang muna, mga kaduckers. Thank you very much. See you next vlog.